Okay, mga kamukil, good morning. Ay, good morning. Magandang hapon. Ayan. Kala ko kasi, mga kamukil, maaga pa, morning pa, no? Ang dali ng oras. Oo, nag-start kami umaga. Tapos ngayon, hapon na, no? Uwian na naman. So, bago tayo umuwi, mga kamukil, update tayo dito sa ating trabaho. Oh, yan. Yan, mga kamukil, no? Dito pa rin tayo sa ating project na kung saan interior yung binabanatan natin, no? Ito na yung ganap dito, mga kamukil, no? Nakapagka-start na kami nag-ceiling framing, no? Nag-framing na tayo sa ceiling, ceiling joist na tayo. Tapos napapansin nyo sa mga wall natin, may mga dots-dots na siya, no? Mga spot-spot. O, yan po ay nagbabatak na tayo ng epoxy. Gamit natin ito, Island, no? Shout out Island, no? Sana'y mapansin tayo ni Island sa lahat ng mga projects natin. Lagi tayong Island eh. Island, yung nagpapaganda lagi sa ating trabaho, mga kamukil, no, sa bandang huli. Ito yung pinakahuling alas natin, ang pagpipintura upang mapaganda yung ating projects. O, ayan. Ako yung nag-prepare nito, mga kamukil. Kung sinubaybayan nyo itong ano natin o updated kayo sa ating mga video, o tinuturo ko, mga kamukil, kung ano yung mga pamamaraan sa pagpintura nitong drywall o kisame, no? Pagpipintura ng drywall hanggang kisame, pareho lang ng preparasyon. Basta laging tandaan, mga kamukil, ang pagpapaganda ng pintura ay nakadepende sa ating preparasyon. Yun po, no? So, iba din po yung preparasyon ng konkreto at saka drywall, no? Mas masilan po yung pagprepara ng konkreto kaysa dito sa drywall. Yan. Sa konkreto kasi, need pa nating curing. Yung curing niya, yung pinaka-importante sa mga wall, no? So, ito na. Dito ako nag-start kanina, nagmamasilya, nagbabatak. Ayan. Papunta na doon, mga kamukil, isang araw. Yung trabaho ko papunta doon. So, bukas meron na yung dalawang painters natin. At ako bukas, mga kamukil, umaga at hapon lang ako dito kasi maghahanap ako ng isa pang projects para sa mga kasama ko. No? Kasi medyo marami-rami din kami, mga kamukil. O hindi kakayanin ng projects na to kapag dito lang kami lahat. So, kailangan makahanap tayo ng projects. Although may line up na tayo sa Calinan, next week pa yun, mga kamukil, no? Baka makahanap pa tayo ng isang projects pag i-spot-spot o spot project lang natin. Ito na. Ceiling joist natin, umpisa na. Bukas, asahan natin, mga kamukil, makakita na tayo ng board dyan sa ating pinaka-ceiling, no? Maganda na tong tingnan. At bukas, asahan rin natin, makapaglagay na tayo ng Solvent base, no? Critic solvent na tayo bukas nitong ating binabatak na epoxy dito sa ating mga wall. Ayan. Bali, ito yung pinaka-opisina. Ang mangyayari dito mga kamukil, ito yung pinaka-office ng may-ari. Mangyayari dito, magkakaroon tayo ng accent dyan na WPC yung gamit natin. Tapos may cabinets dyan sa baba. Pati dito, itong na-open mga kamukil, magkakaroon tayo ng cabinets dyan. Tapos, dito sa labas mga kamukil, update tayo. Yan, lagi kong inuulit mga kamukil, itong flooring natin ha. Matagal na to, matagal na itong nagawa. Kaso lang hindi masyadong ginagamit kasi may kamahalan siya. Kaya kapag makakita tayo ng ganito, medyo maninibago tayo. May nagtatanong, bago ba to? Hindi to bago mga kamukil, matagal na itong ginagawa. Foam board po ito, no? Anti-anay siya. Yan. Tapos dito, palabas natin, pababa tayo sa baba, nandito rin natin mga kasamahan. Yan yung tinatrabaho nila. Kaninang umaga mga kamukil, dito sila. Ito na yung pinakaporma ng ating hallway dito. Ayan. Itong hagdanan natin, pagpasok natin, ganito na yung makikita natin sa taas. Tapos na siyang nasilingan mga kamukil. Ito yung trabaho nilang dalawa kanina, no? Dito, silang dalawa. So, ito na yung ceiling natin. O, pagpasok pa lang natin, dito pa, hindi pa tayo nakapag-ceiling, pero nakapag-ceiling joist na tayo. Bukas, asahan na natin yan mga kamukil. Makapagkabit na tayo ng boards dito sa ating ceiling. O, maganda na itong tingnan bukas. O, bali yung design dito mga kamukil, sa gilid lang, moldings lang ilalagay natin. Wala yung mga tinatawag nating kubo, design sa center. Plain ceiling lang to papunta doon. Ito yung pinaka-forma niya. Okay. Okay. So, linis muna mga kamukil, no, bago umuwi. Importante yan sa project talaga. Isa sa pinaka-importante, no, na mainit talaga yung ulo ko mga kamukil kapag madatnan ko yung project namin na napakakalat, no? Hindi naglilinis tuwing hapon. O, kapag hindi kasi tayo naglilinis bawat hapon bago tayo umuwi, maiipon na maiipon yung dumi. Sa katagalan, parami na ng parami hanggang may mga madidisgrasya pa, masusugat yung paa. Kaya bago ako umuwi mga kamukil, gusto ko munang maglinis, no? Palinisan. Yan, maganda din, no? Pagka simula natin bukas, magsimula tayong magtrabaho, malinis yung ating inaapakan, malinis yung ating tinatrabahuan. Magandang tingnan. Kapag aakyat din yung ating kliyente, matutuwa din siya, no? O, na pag akyat niya malinis. Gandang tingnan, nakapile yung mga tools natin. O, yun yung isa ka pinaka-sekreto din, no, sa site. Kini ba yung apila niyo niya, boy, ah?
Kini, diyan na sa lura sa hagdanan, no? Ayan, ito yung ating hagdanan. Unti-unti na siyang nabuo mga kamukil. So dyan banda, hindi ko muna pinatakpan kasi magpipintura pa sa taas. Diyan natin ilalapat yung ating pamatungan. Tapos dito, inumpisahan na rin yung paggawa ng sidings dito, yung wuling niya. Tapos mula dito, kisame yan. Kakaroon ng ceiling papunta dito. Balot lahat, no? Yung target namin dito, yung inclusion. Ayan yung forma niya. Dito na lang, yung medyo malaki-laki pa yung babatakan. Doon sa loob, halos nakalahati ko na o halos 95% na yung nabatakan ko doon ng epoxy. So, kasunod nun, solvent base na tayo. Tapos lagyan natin ng mist tip bago magbatak ng skim coat. Okay, ito yung mga skim coat na binili natin. Yung mga materials to kumpleto na to. Yung kulang ko na lang dito is yung gagawin nating cabinets. Pati yung pang-accent natin doon sa office, meron na. Okay, dito sa baba. Ayan. Dito yung forma. Ito yung tropa. Mga kamukilo, pauwi na. Ito yung lagi namin sinasakyan. Punta doon. Ayan o.